Kinginang yan, nagigigil talaga ako sa pagmumukha ng Plipax na bangag na to eh. Kita nyo talaga kung gaano katraidor tong hinayupak na to eh. Katapos suportahan, pakisamahan sa kampanya ng mga Duterte, ito pang isusukli ng walang hiyang to eh. Gago ka talaga, bangag, bangag. Pagkatapos mong ipakulong si Tatay Digong, si V P Sara naman tong pinupuntiriyang hinayupak na to eh. Ano, nagmamadali kang i-impeach tong si V P Sara namin? Para ano? Para happy-happy na kayo dyan sa pangungurap, dyan sa kaban ng bayan? Ang tanong, sino ba magbabayad ng mga bilyon-bilyong inutang nyo na wala namang konkretong proyekto? Sino ba magbabayad? Eh siyempre kami na naman mga taong bayan. Araw-araw na nagbabayad ng buwis, mga tax-tax ng punyetang tax na yan. Bayan, gising-gising din pag may time. Sarap ng himbing nyo, isang bangungot na lang ang madatnan nyo at di na kayo magising. Watch nyo to kung paano tayo tinatarantado at tinatraidor ng pamamahala ng gunggong na bangag na to. Pre natin ang mga sinasabi ni Salvador Panelo at Sara Duterte nang mabuksan yan mga kaisipan ninyo. Watch this!
Katotohanan dyan, there, all, all these things are or- orchestrated. Political lahat ito kasi talagang ang target nila, mga Duterte. Because in twenty twenty-eight, ang pinakamalakas na kandidato sa Pangulo, si Inday Sara. Eh, ayan. Kaya nga, if you remember, as then Chief Presidential Legal Counsel and spokesperson of the President, previous Duterte, eh, inadvisean ko sila, tumakbo kayong dalawang presidente at vice-presidente. I was the one who launched the Duterte-Duterte tandem. At napakataas ng kanilang rating nung nakaraang halalan. Ha? Kasi ang talagang mataas na rating doon si Inday Sara. Pero for personal reasons, bumaba siya. Alam ko ang dahilan, pero uh, siyempre in confidence yun. But nag-slide siya at nag-alyansa with the Marcoses. Yung, in fairness to Bongbong Marcos, ayaw niya naman maging presidente. Kung gusto lang niya, busy. Kaya lang nga, <laughs> since wala nang tatakbo, ayun. And the reason why, magagalit sa akin yung grupo ng Marcos, pero ang katotohanan, kaya nanalo siya. Lima ang kandidato sa Panguluhan. Lacson, Leni, Isko, Pacquiao, and Bonget, Bongbong. Yun ang apat na binanggit ko, maliban kay Bongbong Marcos, tinitira si Duterte. Di ba? Lahat sila tumira kay Duterte. But not Bongbong Marcos. He kept quiet. In fact, eh, pinupuri niya si Duterte at sinabi niya, pag siya nanalo, he will continue with the policies. So kung kayo mga Duterte, saan kayo pupunta? Eh di siyempre, pupunta na kayo kay Marcos. Lalo pa, nandun pa yung, yung anak. Kaya siya nanalo. Pero kung itong apat na ito, hindi bumanat kay Duterte, uh, ang maganda ang laban nila. Equal ang laban nila kasi pipili ang tao. Ngayon, since umalis si Inday at nag-ambisyon naman itong si Martin, Una, si, tinanggal niya si Arroyo. Siyempre, nag-react naman yung kaalyado, umalis siya. But that started the whole hullabaloo about this. Tinarget nila si Inday, kaya pumasok na dyan, after targeting Inday ng confidential funds, binanatan na si Digong. After Digong, pinasok na si itong si Pastor Quiboloy. Ya, kaya yan ang, yan ang senaryo. Kailangan talaga kasi gibain nila ito habang maaga pa. Otherwise, may problema talaga sila. Eh, yung congressional meeting, <laughs> hindi naman tunay na hearing yan. They violate your rights. They, you cannot even speak. If you speak, they will stop you from speaking. Useless yan. Ako, ang advice ko sa kanya is this. Sabi ko, Mister President, ang advice ko sa'yo, tumakbo ka muna ng mayor. Dahil kung ayaw ni Basting tumakbo, kailangan mo ang Davao. Pakita mo na you're leading that. Kasi yung Nograles, sinisira siya ng mga Nograles eh, mga walang utang na loob eh. Pagkatapos siyang bigyan ng posisyon, pagkatapos siyang hindi ginantihan ng ginagawa sa kanyang paglapastangan nung nabubuhay pa yung ama, eh, yun, niyaya rin siya ng gusto. Sabi ko, tumakbo ka mayor. And then, sa twenty twenty-eight, mag-resign ka, tumakbo kang vice president ng anak mo. Pag Duterte, Duterte, maniwala ka, lahat ng mga kaalyado mo na bumaliktad lahat, babalik sa'yo yan bago magkaroon ng halalan. Bakit? Kasi sigurado kayong panalo. Tandaan nyo, nagsalita siya. Ako gusto ko na magretiro, pero napipwersa ako lumabas eh. Dahil sa nangyayari sa bansa. O yun, yun ang sagot ko sa tanong mo.
Hindi ako tatakbong vice president. Kasi hindi naman napag-usapan yon before the deadline of filing of candidacy. Hindi napag-usapan ang pagiging vice presidente. Kaya tumakbo akong mayor. Kasi ano bang pangarap ko sa buhay? Maka three consecutive terms na mayor ng Davao City. Yun yung pangarap ko. Tapos, pagkatapos ng uh, filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Sabi ko sa kanila, okay, sige, dahil maraming big ticket projects si Pangulong Duterte sa Davao City, sa Mindanao at sa ibang lugar pa ng ating bansa na gusto nating mapatuloy. Kaya nga, di ba, tumakbo kami on the platform of unity and continuity na hindi natin nakikita ngayon na saan yung mga big ticket projects. Wala na lahat. Unappropriated. Oh, so, pagpaalisin nila ako dito, or impeach nila ako, hindi kawalan sa akin ang posisyon na Vice President. In the first place, hindi ko naman gusto tumakbong presidente. Hindi ko gusto tumakbong Vice President. Tumakbo lang ako dahil kailangan mapatuloy yung development.
Projects sa Mindanao, sa Visayas, at sa Luzon. At naisip ko at the time, if I am Vice President, patututukan yung mga proyekto na yon na okay, wala na rin lahat ngayon dahil unappropriated na sila lahat. President, kasi imagine niyo kung ako mayor ngayon at hinahabol-habol nila ako dahil alam nila pwedeng tumakbo ito sa twenty twenty-eight. Diba?
So yun naman, tatakbo ang pera sa twenty twenty-eight.
Tatakbo ka, Diba?
Are you
So, bakit ko nire-regret yan? Hahabulin nila ako. Alam nyo, kahit matanggal nila ako as Vice President, hahabulin nila ako until the day na maupo sila sa twenty twenty-eight. Mahirap sagutin ang twenty twenty-eight kasi imagine niyo, pagbaba ko dito, nahulog ako doon sa hagdanan. Diba? Eh, namatay ako bukas. Sayang yung paghahanda ko. Sayang yung paghahanda ko. Dahil ang layo ng twenty twenty-eight. Dapat magplano for twenty twenty-eight sa twenty twenty-seven at fourth quarter ng twenty twenty-six.
But you have plans of being the next president?
Wala akong planong ganyan.
Despite yung harassment sa family mo, ma'am.
Yes, ma'am. Wala naman kami, ano ba sinabi nila, huwag kami matakot. Hindi kami takot. Hindi kami takot. Sumasagot lang kami sa kanilang mga atake sa amin. At gusto lang namin ipresenta sa taong bayan ang isang perspective na ginaganito kami dahil we are a threat politically and for power. Kasi ganito yun, sabi ko nga kanina eh. Inisip ko na yan eh. Sinabi ko kanina eh. Kung hindi naman ako tumakbong vice president, mayor ako, habulin pa rin ako eh. Eh, hindi nga natin alam kung sino mananalo nun eh. Kung hindi ako tumakbong vice president, hindi siya ang president. So likely yung isa ang president. Eh lalo na yun. Kita nyo nga doon, di ba? Tanggalin daw ang how would I protect myself? I hire lawyers, ma'am. Yan na lang naman kasi talaga ang magawa ko. Pero kung makikita nyo, hindi na talaga sila sumusunod sa batas, sa harassment nila. Hindi ko gust- nagugustuhan ay yung pambabastos. Yun yun. Pwede naman tayo maghiwalay sa politika eh. Huwag lang maging bastos. Thank you!